Happy birthday! Happiness, good health.
Mga kaganapan sa bonggang birthday celebration ni Vice Ganda na ginanap sa Nueva Ecija. Lahat ng mga dumalo ay nakasuot ng puting damit, ganun din ang birthday celebrant. Bago magbigay ng kanyang speech si Vice Ganda, tinawag muna niya si Ayon para lumapit sa kanya.
Ayan, bago ako magtuloy-tuloy sa sasabihin ko, kasi kasama siya sa magsasalita, pero sabi ko akong magtatawag sa kanya kasi kailangan magkasama kami pag nagsalita siya.
Unang nagbigay ng speech si Ayon para kay Vice Ganda at nalito pa ito kung ano ang kanyang sasabihin.
Sabi ko, "Baby, ito mga gusto ko marinig ha, sabihin mo ganito." <laughs> Hindi, joke lang.
Ano ba sasabihin ko? What's up, madlang people?
<laughs> Nagpapasalamat si Ayon sa Diyos para sa patuloy na kalakasan ni Vice at malinaw na pag-iisip.
Pinagpapasalamat ko sa Diyos na binibigyan ka pa rin ng malakas na pangangatawan, malinaw na pag
Dahil daw kailangan talaga ni Vice ang magiging healthy dahil sa pagiging workaholic nito.
Ate Ann, nila Brad Bong, nila Koyjong, mga Showtime family. Alam nila kung gaano ka kasipag na tao. Pero ako,
At dagdag pa ni Ayon na lagi niyang iparamdam kay Vice ang tunay niyang pag-ibig hanggat kaya niya.
Lagi kong ipaparamdam sa'yo yung pagmamahal ko. Hanggat kaya ko, sabi ko nga, di ba, yung maraming rason.
At ang sabi pa ni Ayon na nagpapakilig kay Vice Ganda ng husto, ang pagmamahal ni Ayon sa kanya ay hindi magiging mali.
Maraming rason ang tama para maging mali. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hinding-hindi magiging mali.
Napayakap si Vice kay Ayon sa sobrang kilig at tuwa nito.
<laughs> Nakaano na ako, nakakinsing baso na ako, kaya nakakapagsalita na ako. <laughs>
At ang huling mensahe ni Ayon na nagpapasana all sa lahat na nandoon ay ang pag-I love you nito kay Vice.
Tayo, babe. Happy, happy birthday. I love you.
Ganda mo!
Nagbiro naman si Vice noong siya na ang nagsasalita. Nagpapasalamat ito sa pagdalo nila sa kanilang kasal ni Ion.
Thank you so much for attending our wedding tonight. <laughs> Kanina, habang minimake-upan ako, ang tugtog ko
Tawa na naman ang lahat pero dagdag ni Vice, feeling niya talaga totoong kasal nila ni Ion ang mga oras na iyon dahil kompleto lahat ang dumalo sa naturang okasyon.
Dinadama ko talaga kasal namin to ni Ion. Kasal namin to ni Ion. Kasi kasama namin yung mga taong mahal namin at gusto namin at mahal kami.
Ipinaabot naman ni Vice ang kanyang pasasalamat sa pagmamahal sa kanilang dalawa ni Ion at pagtanggap sa kanila.
Lahat kayo mahal na mahal namin, mahal na mahal ko, at mahal nyo ako at kami.
Ayon pa kay Vice, hindi lang daw basta birthday celebration ang kanilang isinelebrate ngayon kundi Thanksgiving party.
This is not just a birthday party or a birthday celebration. This is a Thanksgiving party.
Dahil daw ang buhay hindi madali pero ang daming blessings na dumating sa kanya.
Life has not been easy. Pero still, grabe yung blessings na natatanggap ko at
Pagkatapos ng kanilang speech, kinantahan si Vice ng happy birthday katabi niya ang napakagandang puting layer cake.
Happy birthday to you. Happy
Katabi ni Vice ang nanay niya at mga kapatid niya habang nagwi-wish at hinihipan ang kandila. At nagumpisa na nga ang kanilang birthday party na pinangungunahan nina Vice at Ion sa gitna.
And party the night away. We have a mini program for our uncovered.
Super ganda naman ni Vice habang naiilawan at ini-entertain ang mga bisita. Si Vice din mismo ang nag-ikot-ikot at sumayaw at naghagis ng bubbles. Sa kanilang dinner party, pumasok si Vice sa venue na nakabihis na naman. Pero kulay puti pa rin ang kanyang suot.
Welcome to birthday celebrant, Vice Ganda.
Unang nilapitan niya si Ion para ipakita ang bago niyang bihis.
Sunod naman na nilapitan niya ang mag-asawang sina Dr. Vicky Belo at Dr. Hayden Kho. Dumalo din sina Angeline Quinto at ang ama ng kanyang anak at nilapitan din sila ni Vice.
Pasok naman. Okay.
Sa lamisa naman kung saan nakaupo ang It's Showtime family ni Vice, kinantahan siya ulit at pinapablo ni Darren ang kandila. Nagbiro pa si Vice na ang per head daw ay sa pag-check out na ang bayad, kaya tawanan ang lahat.
Guys, pang brown out. Yung per head bukas na pag-check out. Okay. Para mabawi ko.
Sama-sama sa isang table ang It's Showtime host at inikot ni Darren ang video sa kanila. Super happy nila tingnan kapag magsama-sama.
Hey! What's up, guys? Over here, over here.
Hey, what's up, up, up?
Oh, dito naman. Ayan na.
Lumabas naman ang kakulitan ni Vice, pinakita ang kanyang underwear na partner sa kanyang suot na dress. Nandun din at nakisaya ang anak ni Jhong Hilario na si Sarina na mahilig sa Disney Princess. Nakikinig at titig na titig ito kay Vice habang kinakausap niya ito. Nagbigay naman ng awitin si Anne Curtis sa naturang party at ang ganda niya sa kanyang suot.
One more time.
With feelings ang pagkanta ni Ann pero biglang may nagtawanan sa likuran niya.